Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na mayroong mga hayop sa ating planeta na nagawang kupkupin at tila ba gawing anak ang mga nilalang na sadyang naiiba sa kanila? Kaya mula sa leon na pinalaki ng isang aso hanggang sa balyenang inampon ng mga dolphin, ay pag-usapan natin ang 10 hayop na nagawang mag-ampon ng hindi nila kauri. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number 10. Leon na pinalaki ng aso. Sa dinami-rami ng maaaring amponin na kupkupin ng ating itinuturing na bantay ng tahanan, ay talaga namang mahirap paniwalaan na posible palang makabilang dito ang mga leon na nagawang alagaan ng isang aso mula sa bansang Sri Lanka, kung saan matapos itaboy ng nanay na leon ang kanyang anak dahil sa hindi niya ito nagustuhan, ay sinubukang ilapit ng mga zookeeper ang batang tigre sa isang aso na kahit pa noong umpisa hindi rin gusto ang hayop, ay kalaunan niya rin naman itong tinanggap at itinuring na para bang isang tunay na anak. Ang pag-aalaga ng aso na ito sa batang leon ay naputol lamang matapos sobrang lumaki na ng hayop na kinailangang ibalik ulit sa zoo kung saan siya nagmula. Ngunit dahil halos araw-araw pa rin binibisita ng aso ang kanyang inalagaang leon, ay hindi pa rin nila nakakalimutan ang bawat isa. Number 9. Pusang nag-ampon ng kuneho. Nang mamatay ang magulang ng isang kuneho na napilitang magpagala-gala sa bansang United Kingdom, ay maswerte itong nakita ng isang pusa na agad siyang kinuha at dinala sa tirahan ng amo nito na naging dahilan para maampon din nila ang sanggol na kunehong tila ba naging responsibilidad na ng kanilang alagang pusa, na makikita raw na para nang itinuring na tunay na anak ng pusa kung saan parati silang magkasama at nagkukulitan na talaga namang nagpapakita kung gaano sila kalapit sa isa't isa. Sinasabi na kung hindi raw nakita ng pusa ang kuneho na ito ay maaaring mamatay na siya, kung kaya't hindi lamang inampon ng pusa ang kanyang nakitang kuneho, kundi iniligtas niya rin ang buhay nito. Number 8. Bakang kumupkop ng aso. Alam mo ba na nagkaroon ng pagkupkop kung saan may isang aso na matapos ilayo sa kanyang nanay na baka ay makikitang tila ba umiiyak at nagluluksa? Ganito ang nangyari sa isang aso at ang kanyang nanay na baka na kumupkop at nag-alaga sa kanya simula pa noong siya ay tuta pa lamang, na napagdesisyonan raw na ibenta ng kanilang amo upang ipakatay, na talaga namang naging dahilan para madepres ang aso kung saan hindi ito kumakain at parati na lang umiiyak at tumatahol, na talaga namang kinaawaan ng kanyang amo, kung kaya't napagdesisyonan nitong kunin muli ang kanyang alagang baka at pagsamahin muli ang mag-ina na ito na tila ba hindi kakayaning mabuhay kung hindi nila makasama ang isa't isa.
Number 7. Leopard na nag-alaga ng unggoy. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga leopard ang isa sa pinakamabangis na nilalang sa ating kalikasan, kung kaya talaga namang nakakagulat isipin na kaya pala nilang mag-alaga at magkupkop ng isang unggoy na kadalasang ginagawa nilang pagkain na naganap nga sa pangyayaring ito mula sa bansang Botswana sa Afrika, kung saan matapos patayin ng leopard ang mga unggoy ay nagulat na lamang sila nang matuklasan na may batang anak pala ang mga ito na kung iiwanan niya lamang ay siguradong hindi kakayaning mabuhay sa kalikasan, kung kaya't sadyang nakakamanghang isipin na kinuha niya ang hayop at dinala sa kanyang teritoryo upang alagaan, na sadyang gumulat sa mga eksperto na napatunayan na kahit pang mababangis na hayop kagaya ng leopard ay kaya pa rin magpakita ng kanyang kabaitan kahit pa sa nilalang na kadalasang itinuturing niya lamang na pagkain. Number 6. Pusang umampon sa mga hedgehog. Sa dinami-rami ng maaaring amponin ng pusa, ay sigurado akong mahirapan kang paniwalaan ang kaganapan na ito, kung saan makikita na nagkupkop at tila ba nagpadede pa ng mga hedgehog ang pusa, na kahit pa iniinda ang matutulis at matatalim ng mga tinik sa likuran ng kanyang inampon. Kung kaya't malaya lamang ang mga ito sa pagdede sa pusang umampon sa kanila. Dahil bata pa lamang daw ang mga hedgehog ay hindi pa ganoong katulis ang kanilang mga tinik sa likuran, na sa pagtanda raw nila ay sadyang titigas na hindi maitatangging magiging dahilan para mapilitan na rin silang hindi na dumede sa pusang nagkupkop at nag-aruga sa kanila. Number 5. Unggoy na nagpapadede ng tigre. Hindi lamang mga matatandang hayop ang may kakayanang mag-alaga at magkupkop ng mga nilalang na hindi nila kauri, kundi kahit pa simula pa noong bata pa sila na talaga namang maipapakita ng unggoy na ito mula sa bansang Thailand, na matapos raw paulit-ulit na mapanood ang pagpapadede ng mga eksperto sa mga hayop ay tila ba natutunan at kaya na nitong gayahin, kung kaya't madalas raw makikita na pinapadede ng batang unggoy ang isang sanggol pa lamang na tigre, na tila ba itinuring na niyang responsibilidad dahil ang mga hayop na kadalasang dinadala sa zoo ay wala nang magulang na mag-aaruga sa kanila, ay talaga namang responsable ang mga eksperto na masiguradong makakakain ng mga ito, kung kaya't ang ginagawa ngayon ng unggoy na pagpapadede sa tigreng ito ay talaga namang nakatulong para mabawasan kahit papaano ang trabaho ng mga eksperto. Number 4. Kambing na inakalang isa siyang tuta.
Ang mga kambing ang isa sa pinakamadalas na alagaan sa ating mga sakahan, kung kaya't sadyang napakabilis dumami ng kanilang populasyon, na kadalasang nagiging dahilan para magkulang ang mga gatas na kanilang dinidede, na tila ba nasolusyonan sa isang bukirin na ito, kung saan makikita na ang isang kambing ay tila ba itinuring ng nanay ang isang aso, dulot na dito siya dumidede na para bang isang tuta, na parehong nakakatawa at nakakamanghang makita. Dahil hindi naman daw nagalit ang aso matapos dumede sa kanya ang kambing, ay hindi na ito pinigilan pa ng kanilang amo na kahit ilang beses raw makita ang kaganapan ay parati pa rin gumugulat sa kanya. Number 3, mapag-isang unggoy. Kahit pa sa mga hayop ay likas rin ang mga rejection at pagiging single, na naging dahilan para madepress ang babaeng unggoy na ito, na naging dahilan para noong may nakapasok na manok sa kanyang kulungan, ay agad niya itong hinuli upang alagaan at gawing para bang kanyang anak, na noong una ay naging dahilan para mag-alala ang mga tauhan ng zoo para sa kaligtasan ng dalawang hayop. Ngunit matapos nilang makita na magkasundo at tila ba maganda ang pakikitungo nila sa bawat isa, ay hinayaan na lamang ang dalawang hayop sa kanilang mga buhay, kung saan kahit pa hindi sila magkauri ay para na silang totoong pamilya na nagtatanggal ng lungkot at pakiramdam ng pag-iisa sa bawat isa. Number 2, nanay na tigre at ang kanyang tatlong biik. Ang isa sa pinaka hindi inaakalang magtatagumpay na eksperimento ng mga eksperto ay ang kanilang pagbalot sa tatlong biik ng costume ng tigre na kanilang ginawa upang mapagaan ang loob ng isang nanay na tigre na nagluluksa matapos mamatay ang kanyang mga anak. Nakala nila na hindi maluloka ang tigre, ngunit makikita na tila ba gumana ang costume kung saan tila ba itinuring ng anak ng inang tigre ang tatlong biik na kanyang inaalagaan, inaaruga at pinoprotektahan na nagpapakita lamang na kahit pa noong una ay naloko lamang ang tigre, ay kalaunan namang nagustuhan ng pag-aalaga sa tatlong biik na ito. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang inahin na naglilimlim daw sa tatlong kuting na kanyang nakita at inampun matapos silang iwanan ng kanilang mga magulang. Kilala natin ang mga pusa bilang mga galang hayop, kung kaya't hindi na nakakagulat ang isipin ang dami ng mga kuting na pinapabayaan at iniiwan na lamang ng kanilang mga magulang matapos silang maipanganak. Kung kaya't sadyang nakatutuwang isipin na mayroon pa ding mga hayop na kahit pa hindi nila kauri ay handa pa ring alagaan ang mga ampon at inabandonang hayop na ito. Number 1. Nag-ampon ng balyena.
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na nagkaroon ng pagkakataon sa ating karagatan kung saan ang isang dolphin ay nagawang magkupkop at mag-ampon ng balyena? Makikita sa nakuha ng video na ito ang kakaibang pangyayari na talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto. Dulot ng mga dolphin ay kilala sa kanilang pag-aalaga lamang sa isa nilang anak, kung saan kinakaligtaan na nila ang iba pang mga kasunod nito. Kung kaya talaga namang nakakagulat makita na ang nanay na dolphin ay nag-aaruga at tila ba nagkukupkop pa rin ng isang batang balyena kahit na meron na siyang anak. Kalaunan na rin daw ay umalis na papalayo ang balyena na hindi maitatangging nagpalungkot sa maraming mga taong nakapanood ng video na ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa videong ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi inaasahang kaganapan sa ating planeta, kung saan isa na rito ang posibilidad ng mga hayop ay may kakayanan pa ring alagaan ng mga nilalang kahit na hindi nila ito kauri. Kaya naman para sa'yo, anong hayop ang sa tingin mong imposibleng mag-alaga sa kahit na ano o sino? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.